Ikakasal na sa January twenty-eight, twenty twenty-four si Magandang Dilag actor Benjamin Alves sa kanyang fiancée na si content creator Chelsea Robato. Sa kanyang Instagram page, nagbahagi siya ng mga larawan na kuha sa prenup shoot sa El Nido, Palawan, na may kalakip na caption, "I can't wait to spend the rest of my life with you, counting the days to January twenty-eight, twenty twenty-four" Inanunsyo ni Benjamin sa kanyang Instagram account ang engagement nila noong December twenty twenty-two, nagpost siya ng mga larawan mula sa kanyang proposal. Sa unang larawan, makikitang magkayakap ang magpartner habang naka-red floral background, kasama ang sign na nagsasabing "Will you marry me?" na nagsilbing backdrop nila. Ang pangalawang snap ay ipinakita ang magandang engagement ring ni Chelsea. "What a fairy tale it is, to spend the rest of my life with you," caption niya sa post. Nagdiwang sila ng kanilang fourth anniversary noong July three.